Kailangan ko bang kumuha ng L L C para makapagbenta sa Amazon? Yun ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya huwag kang aalis ha, patapusin mo ito. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bagay-bagay tungkol sa L L C na kailangan nyong malaman para makapagdesisyon kayo kung kailangan nyo ba ng L L C o hindi. Number one, ano ba ang L L C? So ang L L C ay Limited Liability Corporation. Ano bang ginagawa ng L L C? So primarily kasi ang L L C ay isang entity. Okay? Pag sinabing entity, parang paper na tao yan. So sa mata ng batas or you know, in terms of taxation, okay? So yung L L C ay isang paper na tao na pwedeng magmay-ari ng mga bagay-bagay. So paper na tao na nagbabayad ng tax. Trivia lang, sa Pilipinas walang L L C, ang meron tayo ay L L P. Okay? Pero sa Amerika at sa marami pang mga bansa, ang L L C ay parang midpoint between actual na corporation saka sole proprietorship na yung sa tao nakapangalan yung, uh, ano, yung business. Ginagawa ang L L C mostly kasi para maprotektahan yung personal assets nung gumagawa ng L L C. Yun talaga yung main purpose niya. So, kunyari, ikaw, uh, meron kang bahay at lupa sa Amerika, may mga kotse ka, so marami kang mga gamit, meron kang uh, pera sa bangko. So, pag gagawa ka ng business, okay, na kunyari nakapangalan sa iyong business, eh alam niyo naman sa Amerika uso ang demandahan, di ba? Konting ano lang, demanda na sila. So kunyari, meron kang gardening supplies, okay, na tindahan sa Amerika, okay? So kunyari, um, may ginawa yung isang empleyado mo, kunyari naakusahan siya ng racism, kunyari na lang, ganun na lang. Kunyari may pumasok na ano na ibang lahi, hindi puti. Tapos yung ano mo, yung empleyado mo parang may sinabi siya na na-offend tong tao na to, tas inakusahan siyang racist, ganyan-ganyan. Dahil under siya sa kumpanya mo, so pwedeng maging liable yung kumpanya mo. Kunyari, nagkademandahan, di ba? Nagkademandahan, tapos sinabi nila na may responsibilidad yung store, yung tindahan mo, yung kumpanya mo, kasi parang dapat training mo sila tungkol doon. So, ikaw yung, ano, ikaw yung isa sa mga mananagot doon sa demandahan na yon. Tapos, kunyari, nanalo yung nagdedemanda. Okay, nanalo siya, napatunayan na nagkulang ka sa training doon sa tao. So, kunyari, inawardan siya ng five million in damages. Kunyari, five million dollars. Kailangan danyosan mo siya. five million dollars. Tapos, ikaw, dahil sa'yo nakapangalan yung, ano, yung, uh, yung business, okay, wala kang entity, okay? So, yung five million na yon ay ikaw ang magbabayad. Okay? So, kunyari, wala kang five million sa bangko. Okay, kunyari, yung tindahan mo is worth one million. So, kunin nila yan. Tapos, yung pera mo sa bangko, kunyari, ay one million. So, kukunin din nila yon. Tapos, kulang ka pa ng three million. Magkano yung bahay mo? So, kukunin din nila yan kung magkano yan. Magkano yung kotse mo at ari-arian mo? Kukunin nila lahat yan hanggang mabuo yung five million. Tapos, uh, may mga <laughs> times pa na kunyari, naghanap ka ng trabaho or nag-open ka ng ibang business. So, kung ano man yung kikitain mo dun sa trabaho mo, isusweldohin mo, or yung kikitain mo sa bagong business mo, uh, babawasan nila.
Okay, kukuha sila ng porsyento niyan hanggang mabayaran mo yung danyos na five million. So yun ay kung naka-sole proprietorship ka na walang protection or D B A doing business as, pag-uusapan natin yan sa ibang video. Pero yun nga, yun ang mangyayari sa'yo pag wala kang L L C. Dito ay kung nasa Amerika ka, ha? Ngayon, kung meron kang L L C, okay, so meron kang personal assets. Again, may bahay at lupa ka, pera sa bangko, baya, uh, kotse, mga gamit. Tapos meron ka ulit tindahan na gardening supplies. Yung gardening supplies mo nakapangalan dun sa L L C. So kunyari ako, ako na lang, Jonel's L L C kunyari, at yung Jonel's L L C technically, yung may-ari ng tindahan. So medyo komplikado, di ba? Kasi parang ikaw pa rin naman yung may-ari, alam naman ng lahat yon. Pero sa papel, again, kasi ang L L C ay isang paper entity, paper na tao, okay? So yung L L C technically, yung may-ari nun. Tapos ikaw yung may-ari nitong tao na to. <laughs> Parang ang weird, di ba? Pero ganun siya. Okay? So tapos, uh, kapag ka same thing, nagkademandahan, tapos nanalo ng five million, ang kukunin lang nila ay yung assets nung L L C. Okay? So, kunyari, yung laman ng store mo again is one million. So, kukunin nila lahat yon. Ano pa yung pag-aari ng L L C? Kung yung bank account ng L L C, dapat may separate yan na bangko. So, kung ano yung laman nung nasa bank account ng L L C, yon, kukunin din nila yon. Pero hanggang dun na lang. Kasi, naka-L L C ka, yung L L C may-ari, hindi ikaw technically. 'Di ba? Nasa gitna ka. Or nasa gitna yung L L C. 'Di ba? So, i- yung personal assets mo ay safe. So, hindi na nila kukunin yung bahay, hindi na nila kukunin yung kotse, yung mga gamit, at yung mga sasweldohin mo in the future. Okay, yun ang silbi ng L L C. Ngayon kasi tayo dito, especially tayong mga outside the U S, uh, ginagamit natin yung L L C for a different purpose. So tayo kasi parang may mga businesses na kailangan may U S presence or may mga online businesses na available lang to U S residents. So syempre kung ikaw hindi ka green card holder, hindi ka naman taga U S, taga dito ka sa Pilipinas, uh, hindi mo magagawa, 'di ba, yung business na yon. Pero pag gumawa ka ng L L C, technically gumagawa ka ng again ng paper na tao na taga U S na pag-aari mo, <laughs> okay? So, yung paper na tao na yon, which would be the L L C, would give you almost everything you need pagdating sa pag-business sa U S. So, kailangan ng social security number. Interchangeable yung E I N, uh, social security, or I T I N, uh, pagdating sa mga tax form at business, okay? Uh, may mga cases na hindi pwedeng pagpalit-palitin yon, pero for business purposes, interchangeable sila. Okay? Social security, I T I N, E I N. Uh, kung ano yan, papaliwanag ko sa ibang, ibang video kung kailangan, okay? Pero yun nga, uh, magkakaroon ng E I N yung L L C na yon. So, pwede na siyang gamitin for ano business applications sa Amerika. 'Di ba? Dahil may L L C ka.
Tapos ikaw, uh, hindi naman siya something na kailangan mong i-manage, kailangan mo lang bayaran yung fees and everything, yung requirements, kailangan lang current ka. So, ikaw na nandito sa Pilipinas, pwede ka na ngayon na mag-business sa Amerika ng mga types ng business na kailangan ng U S presence. So, yun mostly yung ginagawa natin sa L L C. Kasi, kung maggagawa ka ng L L C just for the sake of having an L L C, dahil sinabi lang nila dahil yun ang uso, it's a good way to lose money. Kasi alam niyo may cost ang L L C. Okay? So, kailangan yung setup ng L L C may bayad. Tapos, uh, depende sa state, yung L L C may, ano, may uh, annual fee, may annual requirements. Tapos, uh, again, you know, depende sa activity mo. So, kailangan mo magbayad at mag-file ng tax. So, kung kukuha ka lang ng L L C for the sake of getting an L L C, para lang meron kang L L C at wala naman talagang nagre-require sa'yo na kumuha ng L L C, eh, it's a great way to lose money. Okay? So, it's a bad, bad idea na mag-L L C pag hindi mo naman siya kailangan. At ano yung mga example ng mga businesses na hindi mo kailangan ng L L C? Ito, yung Amazon selling. Hindi mo kailangan ng L L C para dito. Kasi allowed naman tayo mga Pilipino na gumawa ng Amazon account. Allowed tayo na magbenta sa U S at sa lahat ng iba pang marketplace na magka-qualify tayo nang wala tayong L L C. So, hindi mo talaga kailangan ng L L C as in. May case, kung kailan kailangan mo ng L L C, uh, yun yung kung gusto mo mag-wholesale, okay? At hindi rin yun dahil, you know, kailangan mo ng protection. Kung hindi, para lang prestige sort of. Kasi may mga supplier, nahihingan ka na ano yung L L C mo, what's your company name, what's your E I N, yung mga ganyang tipo. Sa mga cases na yun mo lang kailangan ng L L C. Pero kung hindi ka naman ma- mag-wholesale or hindi ka naman ano, hindi ka naman makikipag-usap sa mga kumpanya na required ang L L C, eh wag ka na mag-L L C. Kasi para ka lang kumuha ng ekstrang gagastosan at ekstrang iisipin. Okay? So kunyari private label ka, hindi hindi ka naman makikipag hindi ka naman hahanapan ng Chinese supplier ng ano eh, ng L L C eh. 'Di ba? So mostly sa wholesale yan, uh, medyo kailangan dahil lang dun sa purpose na yon. Okay? Tapos yung asset protection, bakit hahabulin ka ba nila dito sa Pilipinas? Parang alam nyo ba kung gaano kahirap na maghabol dito sa Pilipinas? Kunyari, yung Amazon store, kunyari, okay, I'm sure nandito ka most likely dahil sa Amazon. So, kunyari Amazon store, okay, Amazon seller ka, tapos may nangyari dun sa binenta mong product. So, una, kung ano ka, kung online arbitrage ka and wholesale ka, malamang yung product na yon is someone else's product. Merong may brand na may-ari nun. So, hindi ka liable dun kasi sila naman yung gumawa nun eh. Okay? So, sabihin na natin kunyari lang, some twist of legal system, you know, uh, tapos biglang liable ka.
Hindi ka nila habulin dito sa Pilipinas. Kasi gagastosan ka nila, gagastos sila, baka mas malaki pa yung gastosin nila para habulin ka. So they'll just let it go. So wag ka na mag-L L C kung hindi mo kailangan ng L L C. Okay, tandaan mo yan ha, kasi maraming naloloko dyan, okay? Maraming mga nagbebenta ng L L C, uh, maraming mga kailangan mo ng L L C kasi gusto lang nilang magbenta ng services nila na mag-set up ng L L C para sa'yo. As in, yun yung purpose kung bakit ang dami-daming ads dyan na you have to set up an L L C. Pero hindi. Okay, pag magbebenta ka sa Amazon, hindi mo kailangan ng L L C. Okay, may mga business na kailangan mo ng U S presence and in that case, kailangan mo ng L L C. Pero ang Amazon F B A selling, hindi mo kailangan yon. Okay, tandaan mo yon, hindi mo kailangan yon unless lang kung mag-wholesale ka. O kung kailangan mo ng tulong na ano, mag-product research, so pwede kitang turuan kung paano mag-product research uh, dito sa link sa ibaba. I-check mo siya kasi uh, meron akong offer na ano na product research uh, course. Okay, so tututukan kita, tuturuan kita kung paano maghanap ng product na profitable kung gusto mong mag-online arbitrage. Okay, so check mo yung link sa ibaba, ah, hanapin mo sa description at tignan mo kung ano yung ino-offer ko. So yun, di ba? So kung nagustuhan mo tong video na to, so huwag mo kalimutang i-like. Kung meron kang tanong o suggestion ng kung ano yung gusto mong mapanood na iba pang videos, ilagay mo lang sa comment sa ibaba. And syempre, huwag mo kalimutang mag-subscribe para matuwa naman ako, di ba? So again, si Coach Jonel po ito. Maraming salamat and I will see you next video. Bye!